Dalawang malaking programa ng pamahalaan ang ilulunsad ngayong hapon sa Tacloban City sa Leyte. Yan ang Cash Assistance and Rice Distribution Program o CARD at Integrated Scholarship and Incentives for the Youth o ISIP Program. Yan ang sentro ng balita ni Mela Lesmoras.
Yes, Luisa, hindi pa man nagsisimula ang launching ceremony, abot-abot na ang pasalamat ng mga benepisyaryo rito sa ilulunsad nga na CARD at ISIP programs. Mamaya nga maraming sorpresa ang nakaabang sa ating mga kababayan mula sa ating pamahalaan. Maaga pa lang kanina dagsana ang mga kababayan natin dito sa Tacloban Astrodome na nais mapabilang sa mga benepisyaryo nito ang Cash Assistance and Rice Distribution o CARD program. Isa itong programa ng pamahalaan na naglalayong matulungan ang ating mga kababayan sa gitna ng mataas na presyo ng bigas habang inaaksyonan pa ng mga otoridad ang pagpapababa rito. Sa taya ng mga otoridad, aabot sa 5,000 benepisyaryo ang makikinabang sa CARD program. Bawat isa sa kanila makakakuha ng tig 20 kilo ng bigas na may kasama pang cash assistance. Pangungunahan ni House Speaker Martin Romualdez ang pagtitipon mamaya kasama ang iba pang opisyal ng pamahalaan. Pagkatapos naman ng CARD, sa hiwalay na venue naman dito sa Leyte Normal University, ilulunsad din ngayong hapon ang Integrated Scholarship and Incentives for the Youth o ISIP program. Nasa 3,000 benepisyaryo naman ang makikinabang dito na magkakamit sila ng scholarship, cash assistance at may bonus ding bigas. Luisa, hanggang mamayang gabi ay tuloy-tuloy yung mga aktibidad ng mga kongresista natin dito sa Tacloban City sa Leyte. Kaya't yan ang dapat abangan ng ating mga kababayan sa ating pang mga nalalabing pang newscast. At yan muna ang latest mula rito sa Tacloban City sa Leyte. Mela Lesmoras para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.
Maraming salamat, Mela Lesmoras.